Hello. Ah, ako si Mylene, yung pamangkin ni Tita Mara. Ah, ikaw si Clarissa Manaloto, di ba?
Ah, oo. Paano mo nalaman?
Ah, nag-research kasi ako bago ako pumunta dito. Ah, tsaka nakita ko yung mga posts ni Sir Pepito ng mga pictures ng pamilya ninyo.
Ah, okay.
Ah, ah, pero hindi ako stalker ha. Pasensya na. Ah, practice lang yun na nasanay lang din ako sa mga training namin kasi kakagraduate ko lang ng B S Criminology.
Criminology? Wow, pulis ka? Eh, anong ginagawa mo dito? Imbestigahan mo si Mang Tommy, no?
Hindi! Pero actually, lahat kayo may duda sa kanya. Pero hindi ko naman kayo masisisi.
Dahil talagang kaduda-duda si Mang Tommy?
Eh, isa na yun. Tsaka, alam mo, yung mga utang niya rin kasi kay Tita Mara na hindi niya nabayaran dati. Eh, parang estafa yung dating.
Estafa?
Uh, estafa, ayon sa Article three one five ng Revised Penal Code, uh, ang estafa ay isang krimen na panloloko na nagre-resulta sa pagkawala ng pera ng biktima.
Ah, parang si Mang Tommy nga.
Mm.
Parang ang dami mo napapansin, no?
Yes, uh, dahil na rin sa training ko, nasanay na lang din. <laughs>
Ah,
Vincent! Nandito na yung in-order mo sa aking sapatos. Para kay... Ano na nga pala yung pangalan ng bago mong boylet?
Si Zack.
Ah.
Size eleven ba to?
Oo. At saka samahan mo na rin kaya nitong bago kong pabango.
Ano to? Dolce and Banana? Ano sa palagay mo sa jowa ko? Unggoy. Ito naman.
Oh, narinig mo yun. Ang pagbebenta ng peke, violation yun ng Republic Act eight two nine three sa Intellectual Property Code. Bawal yung ginagawa nila.
may ganun?
Mm-hmm.
Naku, hindi ko na kukunin to.
Ay, hindi pwede. In-order mo na sa akin to eh.
Eh wala na akong pagbibigyan yan, ano? Si Zack, bumalik na doon sa girl na nung jowa niya. Ayan, oh.
Ay, nalot-lot ka na.
Talagang pag nakita ko talaga yung Zack na yan, sasaksakin ko talaga siya.
At yun, kung seryoso siya sa sinabi niya, pwede siyang kasuhan ng grave threat.
Ay, ganun?
Uy, sorry.
Kaloka. Madam, madam, okay lang po.
Natagalan ako. Nainip ba kayo?
Hindi po.
Ay, hindi po. Sobrang exciting nga po dito sa office eh. Ang dami pong kaso.
Ay.
Kaso?
Uh, yes, ma'am. Meron pong estafa, may uh, violation ng Intellectual Property Code, tsaka zakzakan daw.
Saksakan po na dami natutunan ko dito.
Hoy, kayo na muna rito, ha? Kailangan ko kausapin yung accountant, eh. Eh, ikaw na magsabi sa kanya kung anong mga gagawin, ha?
Okay, Elsa.
Ah, oh, sige, sige, sige.
Sige, salamat. Oh, Pitch, kami nang bahala dito. Mag-relax ka na lang.
Sigurado ka, ha?
Oh, sigurado.
Sir.
Oh.
Oh.
Ay, si Sir Patrick po. Sir Pat, ang dami pong pundido ng ilaw dun sa dala ni ma'am. Kakabit pa po ba natin?
Wag na. Ako na. Bibili na lang ako.
Ah, hindi. Gusto mo, ako na lang bumili. Sasabay ko lang dyan sa mga nililista mo.
Ah, hindi na, hindi na. Okay na. Kami na.
Sigurado ka, ha?
Hmm.
Sir!
Oh.
Si Sir Patrick po.
Bakit?
May kulang daw po sa barangay certificate natin. Ewan ko po ba, ano po ba to? Community Tax Certificate? Ito daw po eh.
Ah, yung C T C. Oh, yan yung ano, sedula na kinukuha nyo pagka kumukuha kayo ng barangay clearance.
Ayun!
Oh.
Ito yung kulang! Ikaw na lang kumausap sa barangay.
Paano yun? Marami pinapagawa sa akin si Elsa eh. Marami inutos eh.
Ah, uh, kung gusto mo, ako na mag-asikaso niyan.
Sigurado ka?
Oo, oh, gagawin ko na lang. Lahat ng mga kailangan sa Pasko okay, ako na gagawa. Para lahat ng mga dito, ikaw na bahala.
O sige, okay.
Oh, ano pa mga kailangan?
Ito, magpapagawa ka ng tarpaulin.
Oh.
Oh, lahat na nasa file, yan ang ipapagawa mo.
Eto lang, ha? Wala nang mga babaguhin dito.
Oo, yan.
Wala idadagdag sa file, ha?
Wala na. Wala na.
Oh, ano pa?
Wala na. Tsaka ito. Ito. Uh, ito. Yan.
Okay, oh, sige. Basta may message na lang kita pagpabalik na ako, ha?
Oh, sige. Thank you, Pitch.
Okay na tong proposal mo para sa Sports Fest.
Ay, ang bilis naman po, Madam Janice. Thank you po. Thank you po.
Ako na, bibigay ko kay Tere para mabigay na niya yung mga kailangan.
Ay, salamat po. Na-approve po ng mabilis. Thank you po.
Sige. Talang ako doon ha, tapos may ibibilin lang din ako sa marketing.
Sige po.
Wait lang ha.
Uy, congrats ah! Ang galing mo mag-present.
Ha? Ay, salamat. Kinakabahan nga ako eh.
Naku, di naman halata. Ay, nga pala, nagsusulat kasi ako ng online stories.
Oh.
Tapos, may naisip ako na character na parang ikaw.
Talaga? Ako? Talaga?
Oo, kasi nakaka-intriga yung pag-aaral mo ng criminology.
Eh.
Mm, pwede ba kita ma-interview tungkol doon?
Talaga? Eh, ano bang gusto mo malaman? Sige.
Nabubuisit ako dyan sa barangay.
Oo nga, nandun lang pala yung hinahanap nilang sedula.
Abala. Imbis na makagawa ako ng ibang bagay dito sa bar, pinoproblema ko pa sila.
Ah, ito na yung tarpaulin.
Bakit ganito?
Ano ba't ganito?
Bakit square? Dapat pahaba.
Eh, square yun nasa U S B.
Eh, dapat sinabi mo.
Eh, tinanong ko sa'yo kanina eh. Sabi mo kanina sa U S B, yun na yung papaprint ko.
Eh, paano kakasya sa stage two maliit?
Sige na, gagawa ko ng paraan.
O, ikaw mo ng paraan.